Hey guys, as of recording this video, itong anim na smartphone na to ang pinaka-latest na marirecommend ko sa inyo. Kung naghahanap kayo ng gaming phone na kaya halos lahat ng games sa may Play Store. Unahin ko dito sa pinakamahina sa ating list, itong si Cherry Mobile Aqua GR. Meron siyang 11,990 na SRP sa may 256 na version na meron Dimensity 7050 5G na processor. Katulad to nila Realme 11 Pro Plus 5G na meron 25k na SRP. Goods na ang ganyang klase ng processor pang Call of Duty Mobile or pang Genshin Impact sa may high graphics niya. Naka 6 nanometer din yan, kaya hindi siya malakas mag-init kahit maglaro tayo ng games na medyo matagal. Actually lahat naman ng smartphone na meron Dimensity 900 to 1080 to 750 na mga processor, eh goods lahat yan. Actually kung di naka AMOLED curved display to, nako guys, siguradong maraming smartphone brands ang patutumbahin ni Cherry. Lalo pa guys kung naka flat display to, eh sigurado mas magiging mas mura to at siguradong tapos na ang laban. Kaya sigurado magiging kulang 10k lang ang magiging presyo ni Cherry Mobile. Pangalawa itong si Poco X6 5G. Medyo mas nalalakasan ako dito compare sa may Dimensity 7050. Itong Snapdragon 7s Gen 2 ni Poco X6. Saka mas optimize ang ganitong klase ng processor. Magandang bilhin ng smartphone na to pagka nakasale nga siya dahil around 15,000 ng SRP na yan. Pero pagka nakasale yan, nagiging around 12k lang siya. Itong si Poco. Isa to sa pinakasulit na mabibili nyo as gaming phone sa may ganyang presyo ngayon. Siyempre maganda rin ang display na to na merong AMOLED 120Hz sa display. Tapos mabilis pa na charger na naka 67 watts. Tested ko rin ang camera na yan guys. Panalo rin yan. Sure after pa ng ilang buwan mas nagmumura pa yung smartphone na yan. Pangatlo, medyo nakakasawa ng i-recommend si Tecno Camon 20s Pro 5G. Yung walang S guys, hindi maganda yon. Ang problema, sobrang sulit pa rin naman kasi na to para sa may 11.5 na SRP. Madalang mag-sale ang smartphone na to. Pero nababawasan naman ang price niya pagka nakasale nga sa may Shopee at Lazada. Actually guys, camera po ng smartphone na to. Ito si Tecno Camon 20s Pro 5G. Sadyang malakas lang talaga ang processor na inilagay ni Tecno dito. Mas malakas to kaysa kay Poco X6 5G. Tapos mas mura pa. Naka AMOLED 120Hz sa display din. Default na talaga to guys na napakaraming mga smartphone ngayon, lalo sa mga 10k pataas na mga presyo. Kaya kung walang ganyang klase ng display ang smartphone na gusto mong bilhin, eh mag-isip-isip ka muna. Dahil hindi lang malalakas sa game sa mga smartphone natin ngayon, magaganda na rin ang mga display nilang lahat. Pangapat, kung bitin ka sa may performance ng Cherry Mobile at gusto mo ng AMOLED curved display, itong si 030 5G naman ang kunin mo. Magkasinlakas sila ng Tecno Camon 20s Pro 5G, tapos same nga sila ng Cherry Mobile na naka AMOLED curved display. Siyempre asahan na natin na mas mahal to.
Dahil 15K yung kanyang SRP, itong si 030 5G. Pero at least napakasulit na yan para sa may 15K nga. Dahil napakaganda yung kanyang design, tapos malakas pa sa may games. At bonus na lang ito nasa video niya. Dahil supported nga siya ng 4K 30 fps sa may video niya, sa may front camera saka sa may back camera niya. Super dalang natin makikita to sa maraming smartphone ngayon, lalo sa may ganitong presyo. At syempre mabilis sa charger din na meron 68 watts. Panglima itong si Poco F5. Last year itong pinakamalakas sa may ganyang presyo na around 15,000 nga. Still hanggang ngayon naman guys. Dahil meron siyang Snapdragon 7 Plus Gen 2. Naka 6.67 inches pa siya na meron AMOLED 120Hz sa display. 67 watts sa charger din. Isa sa nagustuhan ko sa smartphone na to, eh, hindi siya mabigat gamitin. Mas okay guys kung bibili kayo ng ganitong klase ng smartphone, eh hintayin nyo lang pagka naka-sale. Dahil doon siya mabibili ng sobrang sulit. Dahil malaki yung discount na makukuha nyo. Pang-anim, Poco ulit. Itong sa Poco X6 Pro 5G. Ngayong taon lang nilabas ang smartphone na to at masyadong mataas yung kanyang Antutu score para sa may presyo ng pagkakabili ko rito. Dahil 14,000 ko lang siya nabili ng nakaraang sale. Sobrang panalo na to guys. Para sa napakagandang processor at napakalakas na Dimensity 8300 Ultra sa may 256 na version niya. Flagship specs siya guys para sa may mid-range lang na presyo. Mahirap talunin to. Still si Poco pa rin talaga ang hari ng mga budget gaming phone para sa akin ngayon. And yan guys yung mga marirecommend ko sa inyo so far sa mga budget gaming phone ng 2024. Thanks for watching!